Eh, may naghahanap sa labas. Jessa daw.
Jessa?
Oo.
Ano mong Jessa dito eh? May Jessa ba dito?
Oh, Jessa, yeah, may, nag may naghahanap po sa labas eh.
Tabi! Dadaan si Jessa. Boys! Hello! Pasok kayo!
Today ngayong araw guys, ito nga pala yung Never Been Here Cafe. Eh, sarado gat ang lakas ng ano, ng ulan, ng lakas ng ulan, ay may bagyo.
Oo, lamig. Sobrang lamig. Lakas ng ulan ngayon, may bagyo kasi. Oo, sarado tuloy kami, walang benta.
Inanda, sarado tuloy tayo. Ano?
Oo, walang benta yun.
Inang, uy.
Lamig. Uy, uy.
Uy, sino po, sino po yung Jessa?
Jessa! Ako po si Jessa.
Uy, sino, wala po, wala pong Jessa dito eh.
Jessa. Si Jessa, kuya. Wala, wala, walang Jessa dito.
Uy, uy.
Kanina pa kami nag-aantay dito, last ulan, no?
Ay, sige, wait lang, wait lang.
Wait lang po, tanong lang po namin sa loob, baka meron.
Uy, tara, tanong lang po namin. Wait lang po.
Tara, tanong natin.
Uy, te, may naghahanap sa labas. Jessa daw.
Jessa?
Oo.
Ano mong Jessa dito eh?
Yun na nga eh.
Ay, naghanap nga ayun. Ayun, naghanap sa labas oh. Ayun oh.
Oo, dalawang lalaki to eh.
Tanong natin sila, baka.
Dalawang lalaki.
Tara, tanong natin.
Eh, tara, tanong natin kanila. Ano, yun ang Jessa ang hinahanap nun.
Oo, oo, sige.
Ano ngayon?
May Jessa ba dito?
Ha?
Oh, Jessa, yeah, may, nag may naghahanap po sa labas eh.
Wala naman Jessa dito eh.
Baka maling bahay. Wala naman Jessa dito.
Ay, ayun nga po.
Dito kumakatok eh, dalawang lalaki.
Kumakatok nga po sa labas, dalawang lalaki.
Sino ba dalawang lalaki?
Dalawang lalaki po.
Oo, dalawang lalaki.
Eh, wala naman Jessa dito.
Ay,
Anong wala?
Yun na nga.
uy!
Tabi! Dadaan si Jessa.
Uy!
Andiyan na ba yung mga lalaki ko sa labas?
Ikaw yung Jessa?
Anong Jessa? Ang lalaki?
Paano ka naman naging Jessa?
Oo nga.
Kailan ka ba naging tupad?
Eh, kasi...
Uy!
Jessa ang pangalan ko. Hoy! Bagong style ng mga model. Anong tupad?
Anong model? Uy, tandaan mo, hindi ka si Jessa, si Rudan ka.
Hoy! Isa pang tawag mo sa akin ng Rudan, makikilala mo kung sino si Rudan.
Oh. Uy.
Ito nga pala yung pinagpalit mo.
Oh.
Madami nang nagpipila sa labas.
Babayaan mo, may magsasakay.
Ang dami na daw pumipila sa kanya.
Parang magsasaka.
Andiyan na ba yung mga lalaki ko sa
Magsasaka.
Saan ka magtatalok?
labas?
Magsasaka. May tao nga doon eh. Sabi Jessa,
Oo nga, eh, Jessa.
Oo nga.
Jessa ka ba?
Tara, sama ka. Gusto makita ko sino mga pinalit ko sa'yo.
Mayabang to.
Ano ba yan? Parang booking yata yun ah.
Oo nga, parang ano ka.
Oo, madaming booking ngayon ng babae na to.
Ano na?
Mainggit ka.
Lakas tama talaga
Kasi,
Dog.
ito. Nang nangaasar ka ba?
kasi, yung mga allowance mo, pupunta na sa kanila.
Uy, huwag kang pumayag nun.
Ano to? Dapat akin yun, Jay.
Huwag kang pumayag nun.
Dapat akin yun eh. Uy, akin yun.
Ayaw mo na, okay lang yan. Huwag mo ano.
Bye! Hello! Pasok kayo! Kurt, tingnan mo, oh.
Uy, ba't ka nagpapapasok?
Mas pogi sa'yo.
Huwag mo ito pinapasok.
Hi!
Ayaw mo ano.
Yo, pigilan mo nga yun.
Ako muna tol, wala na akong pera tol. Ako muna.
Kurt, tingnan mo gagawin ko.
Uy!
Uy! Uy, mayabang, uy!
Uy! Uy!
Kita mo yan? Ikaw dapat yan, di ba? Ito nga pala yung sinayang mo.
Sinayang.
Akala ko yung sinaing.
Uy!
Hindi pala sinayang pala yung sinaing.
Magkano ba kailangan nyo?
Kahit ano sa akin, kahit five K lang sa akin. five K. Sa akin, pambili na ng Diyos ko, sunog na Diyos ko.
Ikaw?
Uy, five K daw!
Sige!
Walang iya.
five K yun!
Akin dapat yun eh.
Pang vape mo na sana yun.
Sayang yun.
Dodoblihin ko pa.
Yun! Uy, doble, tol.
O, oy!
Uy!
Uy!
Uy! Uy, uy!
Uy!
Sweet!
Grabe, tigas na tigas, wala pa.
Oy!
No!
Oy, Rudan! Ay, Jessa! Huwag kayo dito sa bahay, ha. Ayoko ng mga ganyang klaseng diskarte mo, ha. Doon kayo sa ano.
Boys, dun tayo sa kabila.
Uy!
Sama ka?
Ako bilapo ito.
Ako na, nang
Tara!
Ang dami gagamba doon!
talaga eh.
Grabe ka naman.
Nood ka!
Ang dami sapot dun.
Nood ka! Sama ka?
Babaw dun. Baho dun.
Asa ka!
Uy!
Uy!
Boys, tara na!
Grabe, tol.
Uy, dapat akin yun eh.
Tres.
Dapat sa akin yun eh.
Gago.
Wala ka ng allowance mo
Aray ko.
Wala
Wala akong
eh.
ka na tuloy allowance.
wala akong yate.
Di, okay lang yan. Bibigyan ko fifty araw-araw.
Uy, ano yung fifty lang.
Okay na yun. Tay, mas malaki yung five K.
Magkano ba dati allowance mo doon?
Ang laki, ten K allowance dun eh.
Aray ko, wala na.
Wala na.